Yun. Mangbuhay sa bukid. Paano mag-ani? Turuan mo nga kaming mag-ani. Paano mag-ani? Ang tamang pag-ani dyan, ilagay sa isang area, ang anihan na palay.
Sige, paano?
Tapos, ganyan.
Bali mo, minsan pa, kung may itinanim, may anihin.
Yan.
Oh.
Yan.
Pwede mag, ano din mamaya?
Hawakan ang palay.
Si Ruby pa niya, dali!
Gusto mo mag-ani? Mama Robes?
Hindi naman na pera mo.
Wait lang, nag-vlog pa nga ako dito.
Bahala ka.
Yan ang tamang pag-ani. Sir. Pag kulang ang aranihon, pwede abuton ang alima.
Bye.
Parang hirap na hirap ka. <laughs> Ito naman ang mga veterano mag-ani. Yan, bilisan.
Kalbo!
Oh, okay, videoan natin.
Hmm. Nawa ko siya.
Yan, ang bilis. Parang hokagino. Dito tayo sa kabila. Yan. Tapos lagay dyan. Yan, may tumpok. Tapos may tumpok dito. Tapos dyan, dyan, dyan. Tapos mamaya hahakutin nila yan. Tapos igigiik. Ha?
Bilisan mo na, alam ko nang gagawin.
Ano?
Bibidyohan talaga, oh.
Ano nga ang gagawin?
Kakaltokan ko to.
<laughs> Ano ang gagawin?
<laughs> Oo, di ba ano tayo, mga kain tayo nila ron naman sa ano, alauna.
Ngayon? Di ba magawa ako ng report mo?
Kaya nga, pag uh, dating natin, gagawa na tayo ng report.
Sige.
Tapos alauna, kumakain tayo doon. Hindi naman tayo, tapos ang alas dos y media, uwi na tayo nun eh.
Sige. Okay.
Sabi mo siya,
Ay, nag-aani nga sila.
bakit? Aabutin ba yan ng gabi?
Sabagay, konti na lang yan.
Hindi lang naman yan ah.
Libre daw kayo, Len, ni, ni Rube. Sa bayan, kay ni Saira.
Ah, sige, te, masama ka, te.
Oo.
Oo, tama, tama.
Ito po ang aming...
Dali naman, te. Anong oras na eh?
Sige guys, ako'y mamamaalam at kami mamamalengke.
Si Toto.
Hi! Kaway, kaway! <laughs> Sige, okay guys. Oo, kamay mo, okay ka man sa
Talaga to.
Mm-mm.
Kakaltokan ko na to ha. Ginagawa mo lang talaga ako lagi na ano ha.
Ito talaga supportive. Maging supportive ka sa akin.
Ah, tama na.
Kami mamamalengke. Punta kami sa palengke.